Hello guys, welcome back again to my channel. Meron na naman ako guys na tirang tuna. Kasi kahapon, sa sobrang busy namin, tauhan ko, hindi na naman ako nakapagluto at ako'y may nabiling ulam na, ay, may nakita akong buhok. So, ang binili ko na naman ay tuna kagabi at ang isang lata ay hindi ko naman talaga kayang ubusin. So, eto, nilagay ko sa isang plato at tinira ko. Yung tanghali ko, sabi ko sa tauhan ko, eh, pakain ko siya, binibigyan ko kasi siya ng ulam. So, ang naisip ko, gawin ko na lang siyang omelette. At ito, nagpalaga ako ng cubes na potato. Ayan, nilaga sa may konting asin. At ito ay ihahalo ko dito. At lalagyan ko siyempre ng ano nga ba? Ay, teka, baliktad dito. Dito na lang kaya. Lagyan ko ng, ihalo ko na ito guys dito. At siyempre yung omelette, yung ano, ito ang ipapalaman ko. Lagyan ko lang ng, ay hindi na nga pala kailangan ito lagyan ng ano. Hindi na kailangan lagyan ito guys ng paminta kasi maanghang ang aking nabiling tuna. At aalisin ko yung nga palang ano, oh. Ayan, yung laurel. Ayan, halo ko ito sa ano. Depende sa inyo kung lalagyan nyo ng ano guys, ng ano nga ba yan? Sibuyas. Pero sa akin okay na. Another gastos pa yan. Ay busy ang tauhan ko, may ginagawa. So ako na naman ang mag-ano ito, luluto nito. At ito na, tanghalian na namin dalawa itong mag-amo. Ayan, hinalo ko na guys. Siyempre hindi ko lalagyan ng ano, ng paminta nga at may ano nga pala. Pagka hindi, ano, yung maanghang yung tuna. Pero try ko lagyan ng kaunti. Para, ano, bawasan naman ng anghang yung ano. Yan yung kailangan, yung pinong-pino. Tutuktukan na naman dun. Ayan. Ito. Ayan. Konting-kaunti lang. And then, May pamintang buo yung galing sa tuna. Ayan. There. Ilan pa na. Ito na guys, gagawin ko na itong omelette. Be, paano ng aking plato? At ito guys, titimplahin ko na yung aking ano. Nga pala yung ano, yung asin. Dalawa lang na itlog. Okay na sa amin ang mag-amo. One. Asin be. Maganda sana may gatas, iba pa eh. Tama na to. May ibap. Next time na lang, eh, may ibap, may ano, may dahon ng sili. Siling ano guys? Siling, yung dahon ng sili. Maganda yan guys. O, pwede nyo pa itong lagyan ng ano? Ng, wala na. Pwede nyo pa itong lagyan ng carrots kung gusto nyo.
Wala nga dito yung ano, banana naman dito.
Wala akong tinidor dito, so ayan. Sarap sana kung may gatas, pero wag na, oh. Ayan. Somewhere. Okay, nasa natin kalan? Kalan guys, pakipatay mo ng ating ano. At gagawa na tayo ng omelette. Omelette, tanghalian namin guys. Ano, ulam ay omelette. Ako walang tanghali, walang ano. Basta ulam. Okay na. Be, ayan ang aking magandang kawali. Ay, wala nung pang ano. Nasaan yung mantika, be? Saan yung lighter natin? Eh, lighter, lighter, nasaan? Yan. Ano natin, lighter? Buksan mo na. Wala ako dito nung sandok na ganon. So, di ba? Maraming maiimbentong ano, ulam. Ayan, with matching pukpukan dito sa ano, kapitbahay.
Ayan, paggawa ng omelette, siyempre, para sa akin, ito yung way ko. Ayun yung itlog, lagyan ng asin. Kung hindi ako nakapag ano ng, sarap sana nga may ibap, di ba? Kaso hindi din naman kasya. Bibili ako ng ibap, eh, sobra lang din naman dito. So, anong gagawin ko sa ibap na sobra, di ba? Di, next time na lang pag marami akong gagawin, yung halimbawa, bibigyan ko ang anak ko, yan. Pero sila may ulam. Ako, ito lang, okay na sa akin to. Yan. Mahina pala. Ilalagay ko muna ito. Itlog pala. Doon, papalaparin ko siya. Be. Kaya nga ba yung upuan yan, be? Akin yung upuan.
Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight's all around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fall into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you. Ooh, ooh, falling in with you. Not the only one doing me, you already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know?
Can you tell me something?
You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer now, waiting for you. But the night is slowly.
I just want to say that.
The moonlight's all around us. You look into my eyes, together feel so To make up with your twilight, my only, my bestie. To my love, let me if you want tonight. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight.
Omelette guys, omelette. Ayan. Na ano, nabutas ito, oh. Ayan, may omelette ng ulam.